Masasabi na ibang klase talaga ang binuong lineup ngayon ng Golden State Warriors mga kaibigan, tatayong malaking tinik sila sa mga kalaban na kupunan kapag ka-healthy ang lahat ng mga veteranong core ng grupo. Kayang-kaya na pumulbos ng mga kilalang malakas na team, kagaya noong tinalo nila ang Denver Nuggets, kumpleto ang core ng Dubs sa bakbakan na iyon. At back-to-back games pa nilang tinalo ang may lakas na San Antonio Spurs. Isa sa napansin ko na talagang kakaiba ang tandem nina Horford at Draymond sa depensa pati sa opensa, kasi parehong magaling ang dalawa, lagyan mo lang sila ng tatlong shooter ay siguradong makakabuo na ng matimbang na napakalakas na opensa at depensa. Tingnan nyo ito, pinagsabay ni Kerr sina Al at Draymond tapos nilagyan ng Warriors coach veteran ng tatlong shooter na sina Buddy Hield, Stephen Curry at rookie na si Will Richard. Mautak tumimpla ng rotation si Kerr, kakaiba talaga dumiskarte. Maganda ang opensa at depensa nila kapag sabay si Horford at Draymond. Tingnan nyo ito, defensive stop ni Al sa ilalim na nagresulta ng threes ni Will Richard over Wemby pa. Ibang klase din itong si Richard, marami ang hanga sa husay nitong rookie ng Warriors, malaking ambag ang ibinibigay niya sa team at gumagana din siya bilang starter. Game changer kagaya kay Gary Payton to na isa rin sa nagkaroon ng malaking ambag para matalo ulit ang Spurs, sa depensa at opensa nag-iingay. Masasabing may napakalalim na lineup po ngayon ng Warriors, maraming shooter sa kanila at marami ring defensive player. Kaya kapag kumpleto ay mahirap na talunin.